Good morning, good morning, good morning guys. Ayan, maaga po kaming umalis kasi magra-rides kami ng aming magkakaibigan. Natuloy din ang outing na binabalak. Alright. Ayan, yung may mga rides po ngayon, ingat lang po tayo. Ride safe po sa ating lahat. Panatilihin po natin kalmado sa daan upang ang biyahe natin ay matiwasay. Alright. Ayan, sa ngayon po ay binabaybay namin itong bayan ng Biñan. Ayan, dito na po kami sa Canlalay. Palabas na po kami ng main road. Umalis po kami ng maaga upang di matraffic. Ayan guys, nasa main road na kami. Always ride safe po sa atin. Ayan po, makikita nyo, pumupukang liwayway na po ang araw. Ayan, doon na po kami mag-aalmusal sa aming pupuntahan. Alright.
A few moments later.
At ayan na nga, nandito na kami malapit sa Los Baños. Ayan, medyo traffic-traffic na rin dito, maraming stoplight. Ayan po. At dito na nga sa unahan ay makikita nyo na ang magandang mga daan. Dito lang yan sa Laguna. Ayan. Ayan po ang mga kasama ko, mga kaibigan ko. Si Master Nico. Ayan po si Piala. Sila Sir Lawrence. Si Bojan. Ayan, limang motor lang po kami na may magkakaangkas. Ride safe po sa atin. Napakaganda ng daan talaga pag probinsya. At higit sa lahat, walang traffic.
Tumakas muna kami sa syudad. Pumunta muna kami dito para mamundok
A few moments later.
at para makasagap na rin ng mga sariwang hangin. Alright. Feel the nature. At syempre ito na nga guys yung papasok ng Yambolake. Ayan, napagdesisyonan namin. Yambolake muna kami. Dito lang yan sa Nagcarlan. Nagcarlan, Laguna. Ito yung daan papasok ng Yambolake. Ayan, papasok muna tayo sa barangay. Barangay Sulsungin.
A few moments later.
At syempre pagdating namin dito ay nag-ayos na kami ng aming almusal upang kami ay makapag-almusal dito sa aming narentahang cottage. Ayan, nagpainit tayo ng tubig para tayo magkape at humigop ng kape. At syempre mag-aalmusal tayo dito sa Yambolake. Higit sa lahat sa magandang view. Ayan mga kaibigan, maganda ang view. Nakakatanggal ng pagod. Alright. At pagkatapos na mag-almusal, ayan, tinignan natin ang view dito sa Yambolake. Ayan. Maganda yung view dito guys. At syempre, pinil namin yung view dito sa aming cottage. Ayan, nagpa-picture-picture na kami guys. Pagkatapos namin mapil ang nature dito sa Yambolake.
A few moments later.
Pagkatapos namin ng Yambolake ay dumiretso naman kami papuntang Majayjay.
Ayan, napagdesisyonan namin, majayjay naman kami. Pupunta kami ng Taytay Falls. Ayan, ride safe lang po sa atin mga lods. Bali malapit na lang dito kasi yung Majayjay. Kaya pupuntahan namin ang Taytay Falls. At ayan guys, malapit na nga kami. Ayan, dito na kami sa Arco. At ayan, nagpa-picture-picture na kami dito sa Majayjay Bridge. At syempre mga ilang minuto, ayan, walk trip naman kami pababa ng Taytay Falls. Ayan, mga babala dito guys. Sundin lang po natin para maprotektahan ang ating kalikasan. Ayan, feel na feel ko ang lamig dito guys. Feel the nature of Taytay Falls. Ayan, pinipreserve po nila ang ganda ng kalikasan dito. Lahat may mga babala po dito para sa atin. Ayan, sundin lang po natin guys. Shout out D E N R. Alright. Upang mapanatili ang ating kalikasan.
Feel the nature! Feel the nature, oh. Puro... Oh, kaway kayo guys. Oh, ito, nagbablog ako. Vlogger! <laughs> Vlogadag. Pakita yung mga mukha nyo sa nine thousand followers natin. Guys, nakatakas kami sa koral. <laughs> Kaya ito, feel the nature of bamboo. Bamboo nature. Ang laki ng mga kawayan dito.
A few moments later.
Ayan, pagkatapos ng ilang minutong lakaran guys, ayan, nag-prepare na kami ng aming pagkain dahil nakakagutom maglakad. Alright. Ayan, may sinaing na. Ayan, ang aming mga menu with kamatis, sausawan, talong, pritong talong, at ayan, hotdog. At ayan, nag-iihaw ang ating kaibigan, no? Liempo, plus talong pa rin na inihaw. Yahoo! Ayan po ang falls. Alright. Habang ang iba naglulublob na. Ayan, oh. Lubluban time. Napakalamig po dito guys. Para tayong nasa loob ng rep. Alright. Ayan, pauwi na kami nito kaya nagpicture-picture na kami. Salamat sa panonood.